Magandang araw mga kaibigan Dudong ug Inday. So for today's video, magraransak tayo ng bahay kubo. Tama ba yun? Yun ba yung tamang term? Yung nakatayo dyan? Payag? Ano ba? Basta yun na yun. Patas, ano na yun? Pare-pareho na siguro yun. So kung nakikita nyo, itong bahay ko na to, itong kubo ko na to, tinayo ko to nung nagsimula ako ng YouTube channel. Ganito kasi yan. Nung nag-start ako ng YouTube channel, yung paligid ko na yan, medyo hindi kaaya-aya ba kasi puro tambak ng tiles, paano pa yan, yung parang palusong ang tawag ng bakilid, ganon. Tinayo ko yan, galing yan sa ginawang bahay. May nagawa ng bahay dito sa amin. Inano ko yung kahoy nila, ginamit ko. Hiningi ko, ginawa kong bahay na yan kasi makikita nyo tagpi-tagpi. Ang purpose ko sa paggawa niyan, once na may D I Y akong ginagawa para maganda yung background, dyan ko siya nilalagay. Tapos, di ba, bibidyo-bidyuhan para makita yung finished product. Tsaka finished product, no? Kala mo ano eh, may paggawaan. Tapos, ayun na nga, pag, para maganda lang siya dun sa video, ganun ako nag-start. Ang ginastos ko dyan, pintura. Nagpintura ako ng brown, tapos pako. Ganun lang. So, yun na yung pinakamagastos ko. Diyan ko siya dinidisplay. Tapos, wag na ano, yung kahoy na yan, kita nyo dito banda. Gagawin kong kulungan ng manok yan. Kasi yung unang binigay sa akin, alam niyo yung, paano ba tawag? Nakalimutan ko, yung green, greenhouse yun. Yung greenhouse na kay kumpare namin binigay sa akin, nilanawa na siya. Yun ang ginawa kong greenhouse. Nung maano rin ako sa greenhouse, may alaga akong manok, doon ko nilagay sa loob. Ginawa ko siya kulungan, eh ngayon bumag-, bumigay na. So, hindi masasayang yung mga natitirang kahoy dyan, doon ko ililipat. Ransakin ko na rin kasi to, ang nangyari kasi nabubulok na yung yero. Tapos tumatagas sa loob, yung ibang kahoy nabulok na. Sayang, di ba, kung lahat mabulok. Tapos yung mga pasong nakikita nyo, makikita nyo, mag-subscribe na kayo sa YouTube channel ko. Uy, you know, meron akong YouTube channel, subscribe nyo naman, baka, baka naman, ayun. So yung mga paso na yun, makikita nyo sa mga video ko doon, um, puro halaman yan. Ang nangyari kasi, pandemic, di ba? So nasa bahay lang ako, nakapokus ako hanggang madaling araw naghahalaman ako. Eh nung magpasukan, medyo, alam mo yung culture shock ba tawag yung term nun? <laughs> Yung nanibago ako, biglang pasukan ng mga estudyante, may live selling ako, paano ba gagawin ko, may negosyo akong maliit. Tapos magbablog ako, mag-e-editing ako, hindi ko kinaya, hindi kinaya ng utak. Nag-focus na lang ako sa anak ko, kaya natigil ako sa pag-YouTube noon, hindi ako makapag-upload. So ngayon nagbabalik loob na ako kahit dito sa Facebook. Hindi pa po uso si ano, ma-share ko lang, hindi pa uso si Meta. Nagpe-Facebook na po ako. Kaso tumigil nga ako dahil malakas po makadrain ng utak ang mag, ano, ng content. Kasi ang content po namin noon, pinag-iisipan. Hindi katulad ngayon na kahit pagtae mo, videohan mo lang, magba-viral na ganun. Dati sa YouTube po hindi. Nire-research ko pa, inaano ko pa kung tama yung sasabihin ko. Inaaral ko po. Kasi marami pong, syempre maraming expert po talaga naman. Pag napanood yung video mo, iko-correct ka nila. Nakakahiya po mag, Mag-ano tayo ng info, impormasyon na mali po. Hindi pwede ganun. Hindi katulad ngayon, mas madali. Pero yun nga, nagpahinga muna ako. Ngayon lang ulit ako bumalik. Ayan. So sa mga nagtatanong ba't bigla ako nawala, ganun po nangyari sa akin. Nagkakaroon ako ng depression dahil dun. Lahat naman po ng mga vlogger, ganun talaga inaan. Hanggang pagtulog na nanaginip ako. Nag-iisip ako, nanaginip ako ng content. Ganun ka ano po, medyo nakaka-exhaust, exhausted. Tama ba ako? Exhaust? Yun na yun. Basta yun yun. Tapos eto na nga, etong bangus na to, napagawa ko nito kasi pupunta ako sa kumpare ko, kumpare namin ng asawa ko, birthday niya. Eh matagal ang request ni Mari yung bangus na ginagawa ko kasi dati nagnenegosyo po ako ng ano, boneless bangus. Hindi ko rin kinaya, ang hirap magiging nanay tapos negosyo. Tapos wala po kaming ref noon. Yun, isa rin sa nagpapahirap sa akin noon. Ngayon natigil ko to, yung mag-ano, ref. Kailangan pag may bumili sa akin isang piraso, pupunta akong paling, palengke ba. Lugi naman eh kung isang piraso lang. Kaya ayun, natigil ko siya. So ayun na nga, dahil doon, gusto ko nga ng negosyo na to, pinag-aralan ko po kung paano mag-boneless ng bangos. Ang ginawa ko talaga, nag-research ako sa YouTube kasi tayo, pag gusto po natin talaga yung ginagawa natin, Diyos ko, walang imposible, matutunan talaga natin. Pero yung kung ano, ma-share ko lang yung sa computer, kahit anong turo nila sa akin na paano yung editing, paano yung ganun sa computer, paano buksan, hindi talaga siya pumapasok sa isip ko kahit ulit ko siyang gawin kasi wala akong interest doon. So pag interesado tayo sa ginagawa natin, talagang matutunan natin, tapos ma-explore natin. Kaya yung pag-ano ng bangus na yan, doon ko natutunan. Inalam ko talaga siya. So ngayon, wala lang, mani-mani na lang sa akin mag, ano, mag, tawag nito, mag-boneless. So baka magtaka kayo bakit meron akong ano dyan, bowl na may tubig. Ito kasi yan, once na tinanggal natin yung tinik, may kumakapit kasi na ano, na tawag nito, yung mga laman-laman. Tapos pag ituloy-tuloy mo gawa yan, hindi kakapit na yung ibang ano niyan, tinik. Tatanggalin ko talaga para makuha ko yung tinik kasi ang bangus, once na maliit yung bangus, mas manipis yung tinik nun. Eh, nakasanayan ko na, malaki naman tong bangus, pero nakasanayan ko na para malinis din siya. Kita nyo naman, di ba? Ang linis ng, alam nyo, nakalimutan ko. Pa-comment nyo nga anong tawag niyang pinang-ipin ko. Ang nasa isip ko, crocodile. <laughs> Crocodile, ano? Crocodile. <laughs> Ba naisip ko yung crocodile. Basta pa-comment nyo nga anong tawag dyan. So, ayan, hiwa-hiwa. Basta gusto nyo matutunan, marami sa YouTube na gano'n, nagtuturo niyan. Tapos, ang ano kasi niya, kaya gusto ko rin bukod sa magnenegosyo ako, pag kumakain ako ng bangus, dati kasi nagkakaroon ako ng health issue sa lalamunan, sa sobrang ano ng acid ko, pinalaringoscopy ko naman siya, nakita na yung lalamunan ko namamaga dahil sa acid ko. Kaya napunta pa ako ng gastro, nagpa-endoscopy pa ako, nagpa-colonoscopy pa ako. Doon nalaman na naging maselan yung lalamunan ko kasi maga. Pag kumain ako ng bangus, Alam niyo, yung maliit lang naman yung tinik, para ko na ano, nasasamid ako kasi nararamdaman ko may kumayod sa lalamunan ko kaya hindi ako nakakain ng bangus na ano, hindi boneless. Kasi pag tinatry ko talaga, mayroon ka talaga makakaligtaan, sumasayad talaga sa lalamunan ko yun. Kaya hindi ako makakain ng bangus noon. So ngayon, wala nang hassle, wala nang tinik, wala na akong issue. Pero okay na po yung lalamunan ko. Kasi nagamot na rin po yung sa gastro ko. Medyo may mga ano pa ako doon, yung mga nagkaroon ng gasgas pala sikmura ko, lumala, napabayaan. Pero ngayon okay na po. So ayan na nga, balik tayo dito sa bangus na yan. Masarap naman talaga ang bangus kainin na walang hassle. So request to sa akin ng kaibigan ko, matagal niya nire-request sa akin. Nakakatamad nga naman gumawa nito. Napaka ano kaya, busisi. Ang haba ng video ko dahil sa bangus na to. Ito yung ano, bangus na regalo, pero kakain pa rin kami niyan. Ayan, kasi isi-celebrate namin yung birthday niya. Sa request, pagkaibigan, kung meron rin naman tayong budget, mapagbibigyan. So sa libay ko lang, ginagawa ko yan, tinatapon ko yung tubig dyan kasi may tubig. Pero kung walang tubig po, ang ginagawa ko dyan, tinatapon ko po talaga yan sa bowl. Pero yung mga laman loob, hasang lang inaalis ko, niluluto ko pagkain ng pusa tsaka aso ko. Ganun lang ginagawa ko. Sa kalamansi, nakakalibre ako ng kalamansi, mga sili, ganon. Ang kamatis, hirap ako dito sa kamatis ng pabunga eh. Magpabunga, hindi pala, hirap ako magtanim ngayon kasi yung mga manok ko, pag nakatakas sa kulungan, Diyos ko, niraransa, kinakain yung mga halaman ko dito, lalo yung mga gulay na nakatanim na. Kaya kung nakikita niyo yung paligid ko, wala pa ako masyadong gulay. Ang kailangan kong gawin, matapos ko yung kulungan ng manok para secure sila doon, hindi na makakalabas. Tsaka ako magtanim ulit ng mga ano, gulay. Yung ibang mga gulay, pinagbubunot ko na. So, kita nyo naman sa simula pa lang, pinaglilinis ko na yung paligid ko. Hinanda ko na po yan. Tapos yung mga taniman ko, ihahanda ko, lalagyan ko ng mga fertilizer. Iniipon ko po yung dumi ng manok ko. Yung ano, ang ginagawa ko pag nasa kulungan sila, yung pinakailalim, di ba maraming basura na nawawalis ko mga dahon. Nilalagay ko siya sa ilalim ng manukan ko. Tapos di ba pag dumumi sila, yun, kasama yun sa nabubulok. Tapos kukunin ko ngayon si dahon na may ipot nila. Yan yung ini-stack ko dito sa mga taniman ko, di ba, para-paraan. Kaysa bibili ako ng ipa, malayo pa po yung bilihan, tapos gagastos pa ako. Eh, marami naman akong dahon ng saging. O dahon ng saging, este, mga dahon-dahon. Kasi po, pag wala kayong nilagay sa ilalim ng manukan, yun, hindi yun nilinis, mamamaho po yan. Kaya ang ginagawa ko, lagi ako nagre-refill, tapos pag alam ko medyo iba, kaiba na, kukunin ko na yan, imimix ko na yung dahon ipot, tapos samahan ko ng lupa. Tapos, eh, papalitan ko. So ito, nagmamarinade po ako ng ano, ng bangus. Alam nyo, twenty-four ko oras nilagay yan sa ref muna bago ko papalamanan. Eh ngayon, naka-video tayo, tapos dadalhin ko to kinabukasan.
I-prep ko na talaga siya. Kailangan diretso na. Lalasa pa rin naman yan. Tsaka masarap siya. Sekreto talaga dito, oyster talaga, tsaka kalamansi. May dahon tayo na saging. Babalutan ko siya ng dahon ng saging kasi ang purpose niyan, napansin niyo pag nag-ihaw kayo, nasusunog yung balat ng da ng bangus nyo, dumidikit pa sa foil, parang nakakatakot kainin kasi parang may kasamang foil. Pag nilagyan siya ng dahon, makakain niyo yung balat. Tapos sasabihin naman ng iba, naku, pag ginawa namin yan, parang lata yung bangus. Ganito po yan. Sa part ko po, para sa akin, pag nagprito kayo ng bangus, ang gagawin nyo, titingnan nyo po, di ba may tumatagas na sabaw? Once na yan natuyo at wala na kayong nakita, minsan pag pakunti na yung sabaw, di ba bubula-bula sa gilid. Ibig sabihin nun, okay na po yun. Sisiguraduhin nyo talaga na wala na siyang sabaw na tatagas. Pwede na po yun. Hindi na po siya malata.